Ang gagawin natin, ipapantayin natin yan. Medyo i-slant lang natin ng kaunti. Kaya kung makikita nyo, level na yan. Pati rin dito, level na. Ganon din dito sa gitna niya. So yan ang importante. Pagka nakuha mo na yung level natin, pwede na tayong magtapal. Ginagawa natin yan, kung makikita nyo itong basa na to. So nilagyan natin yan ng uh, basang tubig kanina, binuhusan natin. Tapos uh, lalagyan natin yan ng uh, purong adhesive tsaka semento na medyo mas malapot siya compare doon sa nilalagay mo sa likod ng tiles natin. So importante dyan, uh, magkadikit at magkadikit yung dulo, magkadikit at magkadikit dito. At saka syempre yung design natin, may continuity. Yan. Hey, welcome back sa ating panibagong vlog mga kamusta. So magandang magandang uh, tanghali sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa ating proyekto dito sa Bintawan, Villaverde, Nueva Vizcaya mga kamusta. So babahagi lang natin kung ano yung magagawin natin ngayon dito. At uh, magbibigay idea tayo sa pagtatiles gamit ang purong adhesive at saka semento. So tara. And so ongoing pa lang yung pagpipintura natin ng railings natin gamit yung uh, epoxy primer natin. So pra-primer po muna kami. Ayan o. Bali natapos na namin yung isang part doon dito sa may part na to. Ayan. Ngayon uh, dito na kami sa may kabila. O kaya dito na sa may pinaka-front niya. Tapos uh, pinapabuhusan na rin natin yung mga puno niya o kaya yung pinaka mga poste dun sa railings natin. Kaya kung makikita nyo, ayan, pinoporma na namin ng phenolic board. Tapos dito meron na rin. So naka-prepare na yan na lalagyan na rin natin ng uh, tiles. Kung saan ito yung tiles natin. Ayan, forty by forty na ceramic tiles. Mariwasa to mga kamasta, no? Ayan. May pangalan na Mariwasa sa likod. So ito yung mga legit na Mariwasa talaga. Kasi mayroon yung mga karton niya ay Mariwasa, pero yung uri ng tiles hindi siya Mariwasa. So may mga hindi talaga legit na Mariwasa na nai-distribute minsan. Kung saan uh, yun yung mga hindi siya Mariwasa mga kamasta, no? O kaya yung uh, ang tawag nun, yung nagdo-duplicate lang, <laughs> imitation. So naka-prepare na rin yung mga materyales namin dito. Ayan, no. O, ayusin muna namin yung forma tapos bubuhusan na yung mga yan. Kasi pinalabas natin yung mga abang na bakal niyan para may kapit natin tong uh, yung pundasyon ng poste natin para matibay. Eh, patayin muna daw muna natin to. Ayan, so pasok muna tayo sa loob. At uh, magpapamerienda sila say. Tawag tayo. Tara, tara.
Ha? Oo. Ayan si Levi. May ginagawa dito sa loob. So ito yung mga tiles natin. Ito siya. Ayan yung mariwasa natin. So one hundred plus to. Ito yung kinuha natin. Itong kagandahan niya pag mariwasa eh. Ito makapit na makapit lalo na sa outdoor talaga. Ayan.
Tikman niyo yung luto ko.
Ayan. Tara, tara, tara. Hello po.
Okay.
Opo, opo. Ah, hello, ma'am. <laughs> Hello po, Nay.
Ay, kasi mag ano na ako, mag-farewell na ako eh.
Ah. <laughs> Ayan, ayan sila sa'yo. Si Sir Lito.
Sa isang taon na naman.
Oh, isang taon na naman. Opo.
Isang taon na naman.
Ayan, so ito na yung ginagawa ni Levi. Ano?
Kain na kayo.
Ayan, si Ma'am Jocelyn.
Ay, ang ano ko?
Uh, <laughs> follow niyo naman sa kanyang uh, uh, sa kanyang youth.
Hello?
Ah, Facebook pala.
Oo, yung reels.
Oo. Oh, your reels.
Mga reels.
Ayan, si Ma'am Jocelyn. Jocelyn Rivera. Ito si Sir Lito.
Hindi, Jocelyn Alcayde Castro. Ang ano.
Ay, oo nga pala. Yun yung nakalagay doon sa may F B niya. Yeah. <laughs> O, tara, kain na.
Oo, naulog.
Ay, si nanay nandito rin. Oh. So, ayan. Akyat tayo dito sa taas. Tapos lang natin nagmerienda. So, ito. Ito yung itatiles natin. So, ngayon, nagpipintura muna yung tropa. So, epoxy primer. Epoxy primer gray. Ayan. So, ito yung gagawin natin. Ito. Ito na yung uh, mixture natin para dun sa itatopping natin sa baba. So, kaya yung purong adhesive tsaka purong semento. Ito siya. Pagka, ito, pag naghahalo kayo, yung uh, isang uh, timba na semento sana, bali three fourths nung tile adhesive natin. So, A B C yan na original o kaya yung, uh, yung ating heavy duty, pwedeng pwede yan. Pero pagka ganito na hindi naman gaanong nadadaanan, pwede na po yung original. So, pwedeng pwede nang gamitin yon. Tsaka flooring naman siya, hindi siya yung sa wall. May level na tayo dyan. Pero ito hindi pa to yung level niya. Kumbaga, uh, kinuha lang natin yung straight niya nung uh, pinakagitna nitong uh, hallway na to. So, kukunin pa natin yung level nung paglalagyan natin. Umpisa mga kamasta, no? Ito yung pinaka-middle niya dito. Yun ang kukunin natin. So, medyo manipis yung ibang part kasi hindi pantay yung, hindi equal yung uh, level nitong uh, floor. Ngayon, uh, mataas na dun sa part na yun. Ito yung pinakamataas na part. So, halos puro na dito. Kasi ang habulin natin dyan, yung uh, dito sa may pintuan natin, which is uh, masyado mababa. Kaya yun ang habulin natin. Kailangan natin bumaba ng kaunti. Gawin muna namin, linisan muna namin para maalis yung mga kapak na may patong na mga semento.
Ayan. Tanggalin muna natin lahat yan. Kasi mas lalong kakapak yung uh, tiles natin kapag di mo yan inalis. Ito mga kamasta, no? Ngayon, pagka nakuha mo na yung level natin, pwede na tayong mag-tapal. Ginagawa natin yan, kung makikita nyo itong basa na to. So nilagyan natin yan ng uh, basang tubig kanina, binuhusan natin. Tapos uh, lalagyan natin yan ng uh, purong adhesive tsaka semento, no? Medyo mas malapot siya compare doon sa nilalagay mo sa likod ng tiles natin. So kung makikita nyo to, medyo naka-level lang siya unti. Ngayon, uh, tsaka na natin to dadayain. Yung uh, level natin dapat nakatapon doon sa labas para yung tubig hindi mag-iipon dito sa, uh, sa floor. Although uh, maliit lang naman to, kaya hindi to mag-iipon at mag-iipon. Kaya ang gagawin natin, ipapantayin natin yan. Medyo i-slant lang natin ng kaunti. Kaya kung makikita nyo, level na yan. Pati rin dito, level na. Ganon din dito sa gitna niya. So yan ang importante. Ganon na rin dito. So hindi lang uh, isang beses yung uh, pagle-levelan nyo o kaya isang part. Uh, ang design naman nito, walang problema kasi isa lang naman yung pattern natin. Kaya yan ang susundin natin. So tubigan natin ulit, tapos uh, lalagyan natin ng uh, grout. Yan importante. Lagyan ng grout. Hindi naman siya yung totally basang-basa mga kamasta. Kakalat natin yan. Tapos uh, lagyan mo ng puro. Yan. So yan ang uh, ihalo natin. Susunod natin dyan, syempre yung uh, halo na natin. O kaya yung purong-purong adhesive tsaka semento na. So dito mga kamasta, hindi tayo magsi zero zero, kundi maglalagay tayo ng gap. Ito yung gap natin. Halos uh, one point five millimeter yan. O kaya hindi siya yung uh, hindi siya yung as in manipis. Talagang one point five millimeter lang yan. So importante dyan, uh, magkadikit at magkadikit yung dulo, kadikit at magkadikit dito. At saka syempre yung design natin, may continuity. Yan. So uh, kung makikita nyo, mas maganda kasi maglalagay ka kapag ganito na hinahabol mo yung elevation. At saka naka-outdoor kasi siya. So ngayon, lalagyan natin siya ng uh, para dun sa grout natin, mas importante yon. So yan na yung susunod natin, syempre. Dire-diretso na yan hanggang dun sa dulo. So habang ginagawa rin dito sa part na to, ayan, yung mga tropa natin.
So inaharangan namin para hindi masira yung pintura natin dito. Kasi ang acrylic, mahirap linisan yan mga kamasta, no? Kung hindi ka gamit ng, uh, gagamit ng acrylic thinner, mahirap talaga linisan. Pero kahit na acrylic thinner, kung water-based yung pagla-, pagpupunasan mo, sigurado lusaw yung uh, water-based na yan. Kaya mas maganda, secure mo talaga siya. So ang technique talaga nito, pagka purong-purong semento ko tsaka adhesive yung gagamitin mo, mas maganda mga kamasta na dapat yung uh, saktong nipis lang talaga. Kasi pagka makapal yan, magagastusan at magagastusan ka talaga. Pero ito kasi habulin lang natin yung taas nun. So yung ginawa namin dito, ito kasi one ten to mga kamasta yung gap niya, yung uh, lapad nito. Ngayon, ang ginawa natin, pinagitnaan natin yan para magsisiro tayo doon, sisiro tayo dito sa part na to. Para equal siya. So, sa ganun na rin dito. Ito na yung pinakagitna niya dito sa part na to. So tingnan natin yung nipis niya mga kamasta, no? Ayan, no? Ang liit. So kung mapapansin niyo, napakanipis. Pero dun sa part na yun, medyo mataas na. Ayan. So tingnan natin to. Bukas malalagyan na to ng buo. Ayan. So makikita nyo, oh. Halos one centimeter. Kulang-kulang na two centimeters mga kamasta yung topping natin. Kasi hindi pantay-pantay talaga tong floor. Nilinisan na namin yan pero talagang tama niya yung pagkabuhos niyan. Pero okay lang naman, magagawa natin ang paraan yan. So importante dyan, yung mga gagamitin yung mga materyales hindi basta-basta. Mas maganda heavy duty o kaya naman standard para mas maganda. Kasi eto outdoor to mga kamasta, no? So dapat yan, uh, kahit na ma-expose sa araw at saka ulan, okay pa rin. So uh, abangan natin yung continuity ng vlog natin dito mga kamasta, no? Ayan. So bukas ulit. At uh, tapos na yung uh, oras nila ngayong araw na to. So bukas na yung continuity na ito. At uh, ganun din dito para mabugahan na. Ayan. So uh, panibagong araw mga kamasta. Ayan o, nasimulan na dito. Tapos uh, ito natapos na rin, natuyuan na rin. So nagkakat na si Relly Boy ng uh, para sa siruho natin. Ayan. So ito yung simpleng pamamaraan ng pagseseruho. So napakadali lang na ito mga kamasta, no? Gamit lang yung uh, tiles na yan. Yung pinaka-original na tiles, gaguide mo lang. Then yun na yung magiging uh, guide natin para makapag-cut tayo. So tingnan natin to. Nakatapat na to eh. Ibig sabihin, ito para dyan. Ito para dito. Ayan o. So uh, fit na fit. So paano nga ba yan? Ginagawa lang natin dyan. Kumuha lang tayo ng tiles na dalawa. Ito yung original.
Yan. So ito yung makakat ngayon. Ito yung makakat ngayon. Kuha tayo ng uh, tiles na isa. Ayan, so nagpakuha tayo ng isang tiles. Ayan, ang ginagawa lang natin dyan, i-guide mo lang siya na ganyan. Yan. So, ngayon, lalapisan mo to. At uh, yan ang magiging uh, siruho natin. So, makakat to. Ngayon, pag nalapisan mo yan, ikakat mo siya ngayon. Ikakat mo siya ngayon kung saan, ito tingnan natin yung ikakat ni Relly Boy. Ito na siya. Lagay na ito, ayan, oh, magagamit pa siya. So, ito na yun. So, tara, cut na yan. Oo. So, tingnan natin to. Uh, yung uh, tiles na yan, mapupunta doon sa, yun, yung sa dulo doon. So, tingnan natin. Ito, mapupunta siya dito. Kasi ito na lang at walang tapat eh. Ayan. Ayan. So, saktong-sakto. Ayan. So, ganyan ang pagseseruho. Napakadali lang. So, yung siruho na lang talaga yung susunod dito. Pagkatapos niya, no? Ayan. So, yung nagtatanong pala sa reels natin mga kamasta kung saan nanggagaling yung Mariwasa. Maraming distributor ng Mariwasa, makikita nyo kaagad yan. May mga tarpaulin sila ng Mariwasa sa mga tile distribute ng mga tiles. Basta may nakalagay doon Mariwasa. So, marami niyan. Ayan, Mariwasa. So, purong tile adhesive lang yan. Ayan, so hanggang dito na lang muna para bukas matutuyuan yan. Mas madali na lang doon. Kasi yung problema dito eh, walang madadaanan eh. Madali na lang yan, ta siruho lang naman na. Ayan. So bukas matatapos na to mga kamasta, no? Kaunti na lang. So dito naman sa hagdan. So may binago tayo dito kasi medyo uh, problema natin tong uh, wood plank at hindi pala pantay-pantay. Eh, pantay-pantay yung sukat niya. Ayan. So na-priman na to. Bukas lalatagan na to. Oh, ayan. Tingnan natin dito sa labas. Ayos na rin. Hmm. Okay.
Bali, uh, natapos na tong railings natin. Yung tiles na lang. Tapos uh, bukas, ito, gagawin na namin tong downspout na to. Susukatin pa namin yung bubong para dun sa insulation niya. At uh, sa baba naman, sisimulan na rin natin yung ceiling niya. Kasi ngayon po yung luwas nila say. At uh, pwede na nating galawin yung kwarto. Ayan mga kamasta, no? Uwi na tayo. At uh, nagpaalam lang tayo kay Say. Bali, bibiyahe na kasi sila mamayang gabi. Kaya nagpaalam na rin tayo. So maraming maraming salamat sa iyo. Hindi na natin siya naipalabas. Gawa ano, syempre, diretso yung usapan natin. At uh, ayan, so chat-chat na lang kami. Hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat muli, uh, Sir Lito. Tsaka sa buong pamilya nyo. Kay Ma'am Jocelyn, thank you so much po. Ayan, so hanggang dito na lang yung video natin mga kamasta. Mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!